Well, Direk Ron, napakagaling niya talagang director. Um, kahit ako sa una, gulo-gulo ko magsalita. Tapos, wala, nakaka-motivate talaga siya ng mga actor and actresses pa. Lalo na sa mga pagpapanood.
Quite intrigued ako kasi stolen yung shot and maganda yung maganda, maganda yung pagkakakuha sa kanya. Tapos tinignan ko, tinignan ko yung mga works niya, yung albums. Sabi ko, one day, magkakaroon ako ng chance maka-work si Sir Ron Sapinoso. Ang tagal bago, bago matupad, matupad yung dream na yun.
Bakit?
Kasi, mahal ko ang tanga.
Tapos, pagdating naman sa mga ginagawa niyang, yan, mga story, mga short films, ang galing-galing niya.
Kailangan ko siguro ng ballpen at papel.
Ang masasabi ko lang, tama yung iba yung sinasabi ng mga tao na si Sir Sapino, Sir Ron ay isang genius. Kasi, um, hindi genius na I Q sobra-sobra, hindi ganon. Genius, um, artistically speaking, as a photographer, as a filmmaker, director, father, and a husband. Yan si Sir Ron Sapinoso.
Sobrang galing niyang director, sobrang patient niya. Hindi siya yung striktong papagalitan kayo eh. Parang talagang papalabasin na yung angking talento niya. Ayun. Salamat, yun lang.
Yung bulaklak na yun, dahan-dahan. Titignan ka. Lalagay mo doon, tapos iingatan mo. Dalawa ba?
Natawa sa acting.
Game, game, game.
Game. One.
Pwede ba wala na lang tiyan, direct? Bakit? Eh, na, nababa eh, mamaya nakaganyan na yan, bilbil na yan. Hindi ka, ito yan. Wala ka man lang reaksyon. Reaksyon.
Ulit. Sir, sir, nakas... <laughs>
Wala ka, eh. Parang ang bato eh.
Nakangiti na ako, sir.
Sige, sige, sige. Okay.
Hindi mo ako nakikita.
Diba?
Ano? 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 Hindi, bigyan mo yung dialogue. Alam mo?
Tol, pwede ba huwag mo natin patayin? Balita ko maganda eh. Sasawsaw muna ako.
Eh, Dong, hanggang ngayon malibog ka pa rin.
Tama ng daldalan. Tara. Teka, kayo. Teka, teka. Salamin.